So, mag-color na tayo guys. Ayan, medyo hindi makita. Ayan o. Mag-color na tayo dito para makita natin kung ano, gaano kaganda. So, let's go.
So, ayan po ang aking natapos for today mga guys. Ito po yung aking abstract painting. So, ito po nagawa ko kanina. Ayan, nagdo-draw ako kanina. Kita nyo kanina mga guys. So, ito po yung natapos kong ang abstract painting ko nagawa. So, ako ay beginners pa lamang mga guys. Nagpa-practice pa lang ako mga guys. Kasi sabi ng asawa ko, magpa-practice ako ng abstract painting. So, habang hindi kami magba-vlog sa labas, so dito sa bahay ako mga guys. Ito yung bago kong libangan. So, ito yung ipa-practice ko mga guys. So, focus muna ako sa abstract painting ngayon guys. So, sa susunod, i-announce ko pala sa inyo na babalik yung asawa ko sa pagpipainting. So, kasali na ako dun. Magpa-practice ako guys. So, para dalawa kaming magpipaint. Tapos, babalik din siya sa pagka-carving. So, abang-abangan nyo yung vlog na yan na guys. I-upload namin yan dito sa aming YouTube channel sa CARIGS Agri Diary. So, ayan mga guys, ang aking nagawang abstract painting. Ayan. Po guys, galing po yan sa aking imagination. Di ba? Yan yung na-imagine ko guys. Ayan ang lumabas sa ano ko, imagination ko. Yan ang na-create ko guys. So, wala po yung ano, kanang, wala pa akong, ang tawag doon? Wala pa akong, <laughs> ewan ko ba anong <laughs> Tagalog yung nakalimutan ko. Ay, alam ko na. Wala po akong kinokopya dyan. Ayan, wala po akong nang kinokopya na ano, picture man lang, o wala akong kinukuhang mga pictures. Galing po yan sa aking imahinasyon or imagination. Ayan. Yan po ang na-create ko mga guys. Yan po ang aking art for today. Yan po yung aking abstract painting. So, wala pong ano yan. Original po yan mga guys. Sa akin galing po yan. Ayan. Yan po yung first abstract painting na nagawa ko. Ito po yung pinakauna na nagawa kong abstract painting. So, pasensya na kayo sa ano niya, frame niya guys, lumang-luma kasi hindi ako <laughs> nakabili. So example lang yan mga guys. Ayan yung frame natin, ayan. Ayan, nilagay ko dyan, tingnan nyo, mas gusto ko kasi yung abstract. Kung ako'y pagpipiliin, ilagay ko sa bahay. So ito mga guys, ilagay ko to sa bahay sa pag makagawa kami ng bahay, ayan, ililikom ko lahat. Pero kung merong gustong bibili ay pwede din, ibigay ko, magawa ako ulit. <laughs> Gawa ako ulit guys. Ayan, di ba? Sobrang ganda niya. Ayan.
And maraming salamat sa panonood at ingat kayo and God bless everyone. At maraming maraming salamat sa lahat ng suporta nyo guys, sa walang sawang suporta. Ayan, patuloy lang po kayo sa suporta sa amin at kami ay magpapatuloy po sa aming vlog. Ayan, wala po kami dito ngayon kung wala kayo dahil andyan kayo na nagmamahal sa amin. So ayan, nagpapatuloy kami sa aming vlog. Ayan, marami pa kaming i-vlog mga guys sa aming buhay. So, ayun lang mga guys. Maraming salamat. God bless everyone and see you next vlog. Bye-bye! <laughs>